Bara-bara. 5 kilo. Talagang maliit ang bara-bara, no? Taba nito, oh. Ito ang sulit. Babae. Wala pang piga, oh. Ito pa, oh. Taba rin ito, oh. Orange orange ito. Woo! Sarap. Wala nang sipit, oh.
Samantala sabi maraming bara-bara sa mga o bakit walang huli?
Babae din. Maliit pati ang barbara ngayon, ano?
May itlog pa.
Maliit, maliit ang barbara.
Mag-ulo na ako.
Ilang kilo sa inyo?
Dito sa planggana?
Tatlo. Apat. Lima. Ito ang mataba. Kahit ito'y napakaliit. Pero grabe, buha-buhangin ang taba na yan. Ano yun? Hindi ah. Barbara yan. Tsaka ito, oh.
Hindi po, aray na po yan.
Mas maliit ang mga barbara, ano? Walo. Siyam.
Maghahalo-halo, bayan pang kaskasan, may kilo.
10. Kasi taba nito, oh, bigat, oh.
Eh, dito tuwa si Kulapsa.
12.
Ay, yung kay Ipi ay hindi pa, muntik na hindi makuha.
Bakit?
Si Mike ko nga ay hindi na po anya pwede. Lumapit si Shirley kay Idilin. Yun, bigay.
13.
Ano ang ate ibibigay? Ay, kasi ganyan, ibibigay ninyo.
13. Ilan piraso inyo? 13 piraso?
Ha?
13?
Ang dami naman, oh.
O, dito pa bukas itong gatas.
Marami ka bibigyan sa iyo, ano?
Tama na yan. 13 piraso. Ayan, ayan na.
Maglalabas, ah.
Ayun, oh. Ito yung mataba dito. Solid yan, oh.
Alis na. Yan.
Ayan, balugbog pala, ano, sa bigat, oh.
Isa sana, pang sa
Ano pa dito? Mataba. Ito. Babae. Sipit ikaw! Joke lang, ma. Joke lang. Maliit ang barbara. Ito, medyo malaki-laki. Pwede na yun, eh. Wow. Pwede plastic na. Yelo na natin to. Ay, ba't ito? May malaki, oh.